Oh,
Ito.
ang hirap ng may hangover.
Mas mahirap magpaalam sa isang kaibigan. Ang aga mo naman ng problema sa negosyo ninyo.
Pag nangyari din sa inyo to, malalaman nyo. Masusolusyonan lang ang problema kung haharapin mo ito. Mukhang mahirap, pero ang totoo, hindi. Hindi magtatagal malalaman nyo rin.
Lay, iba ka ngayon kaysa nung pumunta ka ng France. May tiwala ka na sa sarili mo.
Huwag mo munang sabihin yan. Sa mga oras na to, hindi ko pa rin alam ang gagawin.
May tiwala kami sa'yo. Tandaan mo yan.
Aalis na ako. Oras na ng flight ko.
Si Ase.
Ah, tinext ko na siya pero hindi sumasagot.
Hindi na bale. Pakisabi na lang sa kanya.